Magandang araw mga ka-sports, may bago na namang balita tungkol sa ating pambansang koponang Gilas Pilipinas. Ngayong linggo, isang mainit na laban ang inaasahan natin dahil makakaharap ng Gilas ang Macau Black Bears at isang tune-up game. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang tune-up game na ito ay hindi basta-basta. Isa itong preparasyon para sa mga upcoming tournaments ng Gilas kagaya ng FIBA Asia Cup Qualifiers at iba pang international tournaments. Mga ka-sports, gusto ng coaching staff na masubukan ang chemistry at kondisyon ng ating mga players. Laban ito para makita kung sino sa mga players ang handang lumaban sa mga mas malalaking koponan. At siyempre, magandang pagkakataon rin ito para makita rin natin ang mga bagong mukha na pwedeng maging susi sa tagumpay ng ating Gilas Pilipinas. Ang Macau Black Bears ay isang professional basketball team na naglalaro sa Asian Basketball League o ABL. Kilala sila sa mabilis at pisikal na laro. May mga imports din sila mga sports na napakamatitinik kaya hindi magiging madaling laban ito para sa ating national team na Gilas Pilipinas. Ang head coach ng Black Bears ay kilalang tactician at ang kanilang players ay may mga karanasang international. Kaya asahan natin na magiging kompetitibo at makabuluhan ang tune-up game na ito. Bagamat hindi pa opisyal ang lineup, inaasahan na makakalaro daw dito sina Kevin Quiambao, Carl Tamayo, Dwight Ramos at ang bagong 6'10 recruit na si QMB o Quincy Miller Brown. Maging si Justin Brownlee ay inaasahan kung papayagan na ng FIBA. Napakahalaga mga ka-sports ang tune-up game na ito para sa development ng team play. Hindi lang ito basta practice, kundi ito ay simulation ng real game situations. Abangan natin mga ka-sports kung paano mag-a-adjust ang Gilas sa depensa ng Macau Black Bears, lalo na sa mga pick and roll plays. Napaka-importante ring bantayan kung sino ang magiging go-to the guy ng team at kung sino ang lalabas na leader sa loob ng court. At siyempre, excited tayong makita kung gaano ba kalalim ang bench ng Gilas. Mahalaga ito mga ka-sports kung gusto nating lumaban sa mas malalakas na bansa kagaya ng Korea, Japan at Australia. Kaya mga ka-sports, markahan na ang kalendaryo. Isang laban na hindi dapat palampasin. Suportahan natin ang ating national team at ipakita na ang pusong Pilipino ay laging laban kung laban. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka po sa lahat ng Gilas content. Salamat sa panunood at mabuhay ang Gilas Pilipinas. Ingat po kayo.
PBA champion, Finals MVP and All-Star. Fajardo, a great catch and a great finish.
And then little mistakes will creep in.
So CJ Perez brought in for this last play. And he makes the three!
Oh!